Sa F B A, nag-ano ako, naghahanap ako talaga. Sabi ko, ano ba yung pwedeng i-apply sa akin para kahit paano maremedyohan man lang yung sakit na nararamdaman ko. Kasi sobrang tagal na. May time talaga na kapag nag-iisa ako, naiiyak na talaga ako.
Hmm.
Hindi ako makakilos for uh, almost one and a half month pa yun. Ako, halos two months.
Hmm. Ganun ka severe?
Sobrang ang sakit kasi.
Nagbuhat ba kayo ng mabigat?
Ganyan.
Na sobrang bigat?
Kasi nung time na yan, ano, nung sumakit siya, hindi naman po ako nagbuhat nung time na yan eh. Bali, hina, dina, nagaling ako ng Cavite noon, medyo malayo yung travel, tapos sobrang malamig yung van na aming sinakyan. Umuwi na kami. Pagdating ko sa bahay, nagpahinga naman po ako kinabukasan, naglinis, siyempre paligid. Nung mag-aapat na taon siya ngayong May six. Pagising ko talaga ng umaga, hindi na ako makakilos. Sobrang ang kirot na, tapos ang sakit talaga kahit anong gawin ko, hindi ako makagalaw. Ultimong pagbanyo, wala, wala talaga, totally. Bawat kilos ko, pagpabangan ako, tawag ko ang anak ko.
Taas ito pa ganito. Taas. Taas.
Ay, masakit po.
Sana masakit?
Dito mas matindi ang sakit.
Ito?
Hindi masyado, pero
Gaano kasakit ito? Kung rate mo na one to ten. Sa kaliwa muna.
sa kaliwa po, siguro mga nasa eight.
Itong kabila.
Mga five.
Pero kaya pang isagad?
Yung kaliwa, ay yung kanan, okay na.
Ito?
Ay, masakit po.
Hindi na kaya isagad?
Masakit.
Hmm.
Hindi naman ulit.
Dito?
May kabila.
Dito?
Mm.
Ano masakit ito?
Sa batok. Mga nasa five po.
Ito, five ten.
Na, ah, mga six yan. Mas masakit kasi. Saka yung doon sa likod.
Dito?
Oo.
Gano'ng kasakit sa likod?
So, mga six yan. Mga six. Sakit. Ah!
Saan masakit?
Ang kaliwa.
Turo kung saan?
Sakit. Yung puso malapit sa sityo. Aray, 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 aray.
Dito. Gano'ng kasakit yun?
Ten. Ang sakit. Ah!
Hmm.
Ah!
One.
Ah!
Okay, good. Okay ka lang po sa kaliwa. Sabi niyo kanina, merong number ten dito.
Wala.
Walang masakit?
Wala.
Okay, good. Baba po ang kamay. Tayo ka po. Taas ang kamay. Sabi niyo kanina, <laughs> dito lang kaya niyo.
Oo.
O, ngayon, taas.
Okay na siya ngayon. Konti na lang. Parang walay.
Kung number eight po kanina, ngayon,
Siguro mga one.
one. Okay, good. Number eight po kanina sabi niyo ngayon.
Okay, wala na.
Lagyan natin ng one.
Okay.
Lagyan natin ng one. Okay. Sabi niyo kanina, merong number six na masakit dito at number five na masakit dito.
Wala na yun.
Wala. Okay. Sabi niyo kanina, meron naman number five na masakit ay dito. At saka number six ay dito din.
Wala na. Wala na.
Okay, good.
Okay, ah, okay siya ngayon. Hindi ko gaya kaninang pag ganun-ganun ako.
Okay.
Kasi yun dito, naninigas yung
Kung number ten po yung kanina ngayon,
mga to siguro.
two. Oh. Sabi niyo kanina, merong number nine dito.
Ngayon eh, medyo okay na siya, wala na.
Kumuha. Yeah. Sabi niyo kanina, merong number five na masakit dito.
Hmm, mga to na lang.
two. Kabila. Sabi niyo kanina, merong number eight naman dito sa kabila.
Ganun din. Parehas to.
Mga two. Okay, good. Saan naman po ang pakiramdam niyo?
Okay lang naman po.
Ah, eight hours po muna na bawal.